Nagsigawan ang mga pasahero ng bus na yan sa Bilar, Bohol nito pong Lunes. Ayon sa pasahero na kumuha ng video, papasok ang bus sa man-made forest sa Barangay Villa Aurora nang mawala na umano ito ng preno.
Ibinangga na lang daw ng driver ang bus sa gilid ng kalsada sa halip na mahulog sa bangin. Galos ang tinumo ng ilan sa 40 pasahero. Wala pang pahayag ang kumpanya ng bus kaugnay sa insidente.
Dagdag bawas ang inaasahang galaw sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo.
Matapos ang 4 na linggo, posibleng maputol na ang serye ng rollback sa diesel at kerosene.
Sa pagtataya po ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, batay po yan sa 4-day trading, posibleng tumaas ang kada litro ng diesel ng 20 centavos. Kung may rollback man, baka hanggang 10 centavos lamang.
Inaasahan namang rollback pa rin sa gasolina mula 20 centavos hanggang 45 centavos. Dagdag presyo naman ang makikita para sa kerosene mula 10 hanggang 20 centavos.
Posible pa yang magbago batay sa pagtatapos ng trading ngayon pong araw ng Biyernes.
Nakaapekto sa pagbabago ng presyo ang inventaryo ng langis ng Amerika at ang hakbang ng China para palakasin ang kanilang ekonomiya. Nakabalik na sa Subic, Zambales ang apat na bangkang kasama sa civilian mission ng Atin Ito sa West Philippine Sea. Sabay na dumaong sa Subic Fishport sa Zambales ang FB Patty at FB John bandang hating gabi. Pasado alauna ng madaling araw naman dumating ang dalawang iba pa. Ayon sa Atin Ito, mahigit 100 bangka ang lumahok sa misyon. Bukod sa paglalagay ng boya, namigay rin sila ng mga pagkain at langis sa mga mangingisda roon. Ayon sa grupo, itinuturing nilang matagumpay ang kanilang misyon. Nakapagbigay ayuda kasi sila sa mahigit 140 mangingisda. Sa kabila ng pag-umasid ng ilang barko ng China Coast Guard, sabi ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, paranoid o labis na nag-aalala ang China sa pag-deploy nito ng anyay overkill na puwersa ng China Coast Guard para sa civilian mission. Anya, yun daw ang pinakamaraming deployment ng Coast Guard vessels.
Iginiit ng Chinese Foreign Ministry na totoo ang impormasyong inilabas ng Chinese Embassy tungkol po sa mga umano'y kasunduan para maresolba ang issue sa West Philippine Sea.
Ayon sa tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin, parehong may malinaw na timeline at may kaukulang ebidensya ang anilay Gentleman's Agreement at New Model. Sagot nila yan sa naunang anunsyo ng Department of Foreign Affairs na iimbestigahan nito ang mga iligal na gawain ng mga foreign diplomat. Kasunod din po ito ng ilang ulat na may recording umano ang Chinese Embassy ng phone call ng isang Pilipinong military official at isang Chinese diplomat tungkol sa paghawak ng sitwasyon sa Ayungin Shoal. Noong May 4, iginiit ng embahada na nagkasundo ang AFP Western Command at China tungkol sa new model at sinabing may detalyadong record sila ng lahat ng napag-usapan kaugnay niyan. Hindi naman nila nilinaw kung anong records ang mayroon sila. Sinusubukan pa rin po ng GMA Integrated News na kunin ang kanilang pahayag sa umano'y recording ng phone call. Itinanggi na ng AFP, Department of National Defense at iba pang national security agencies na may mga ganyang kasunduan sa China. Mga kapuso, kaliwat kanan na ang mga local thunderstorm at kaya dapat maging alerto po sa mga ito dahil posible ring magdulot po ito ng sakuna. Gaya po sa Natonin Mountain Province, ilang lugar doon ang binaha, kasunod po yan ng malakas na ulan. Maswerte na bang nakauwi na raw ang maraming estudyante ng Banawel Elementary School at Banawel National High School. May rumagasaring putik at gumuhong lupa sa ilang kalsada kaya naging pahirapan po ang pagdaan ng ilang residente. Sa mga susunod na oras, asahang muli ang pag-uulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Base po yan sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible ang heavy to intense rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Ganyan din po ang panahon sa darating na weekend, lalo na sa bandang hapon o gabi. Higit na maapektuhan ang Northern at Central Luzon. Uulanin din po ang Metro Manila. Ayon sa PAGASA, easterlies ang nakakaapekto sa malaking bahagi ng bansa, habang may umiiral namang shear line sa extreme northern Luzon.
Ito na ang mabibilis na balita. Patay ang may-ari ng isang security agency sa Camarin, Caloocan matapos barilin ng salarin na nagpanggap daw na aplikanteng naghahanap ng trabaho. Nagtamo ng dalawang tama ng bala sa ulo ang biktima. Bago ang insidente, nakita pang suspect na nakasakay sa motorsiklong walang plaka papunta sa security agency. Iniimbestigahan pa ng pulisya ang motibo sa krimen. Arestado ang isang babaeng nagbebenta umano ng iligal na droga sa Quezon City. Nasabat mula sa suspect ang nasa 100 gramo ng umano'y shabu na may halagang 680,000 pesos. Naaresto na rin daw noong 2018 ang suspect dahil din sa iligal na droga. Ayon sa suspect, ipinakisuyo lang ng kaibigan niya ang paper bag na may laman umanong beauty products. Mahaharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Sinintensyahan ng Taguig Regional Trial Court ng hanggang 40 taong pagkakakulong si Ominta Romato Maute para sa terrorism financing. Si Ominta ang nanay ng magkapatid na Omar at Abdullah Maute, mga leader ng Maute Group na responsable sa ilang pag-atake sa Lanao del Sur, kabilang ang Marawi Siege noong 2017. Ayon sa korte, maituturing na terrorism financing ang pagpapagamit ni Ominta sa kanyang sasakyan kina Omar, Abdullah at tatlo pang miyembro ng Maute Group noong July 2016. Na-recover ng gobyerno ang nasabing sasakyan na may mga gamit para gumawa ng improvised explosive device. Bukod sa pagkakakulong, pinagmumulta rin ng korte si Ominta ng 500,000 pesos. June 2017, kasagsagan ng Marawi Siege nang maaresto si Ominta at iba pang hinihinalang miyembro ng Maute Group.
Hindi raw bubuwagin ng pamahalaan ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC, sabi ni Pangulong Bongbong Marcos.
Wala namang dahilan kung bakit natin tatanggalin yan. Ang sinasabi, dahil meron daw red tagging na ginagawa. Hindi naman gobyerno gumagawa nun eh. Quite the opposite. Yung pinakamabilis na sagot dyan, no, hindi namin i-abolish ang NTF-ELCAC.
Dagdag ng Pangulo, malaki ang naitulong ng NTF-ELCAC para mabawasan ang internal security threat sa Pilipinas. Kung hindi na raw sila kailangan, tsaka lang pag-iisipan na tanggalin ito. Sa ngayon, tinatapos pa raw ng NTF-ELCAC ang pamimigay ng tulong sa mga rebeldeng nagbalik loob sa pamahalaan. Nitong mga nakaraang linggo, nanawagan ang ilang grupo at organisasyon, kabilang po ang Human Rights Watch na buwagin ang NTF-ELCAC. Kasunod po yan ang deklarasyon ng Korte Suprema na pagbabanta sa buhay, kalayaan at seguridad ng tao ang red tagging na dati nang inaakusa sa task force.
Buena manong chika mga mare at pare, Kapuso at Kapamilya Unite. May upcoming collaboration ng GMA Pictures at Star Cinema. Naglabas ng teaser ang GMA Pictures at Star Cinema sa kanilang official social media accounts. Kung ano yan, abangan daw sa linggo, May 19 at 6 p.m. Kumasa na rin sa Marimar Challenge ang online creator na si Christian Antolin. Have sa mga netizen at ka-alien ang Marimar ni Christian na gabi-gabing napapanood sa GMA Prime Series na may Guardian Alien bilang si Sputnik. Kasama niya riyan siyempre ang primetime queen at Marimar star na si Marian Rivera. Kayo ba kakasaba sa Marimar Challenge?
Suportado ni Pangulong Bongbong Marcos ang isinagawang investigasyon ng Senado ukol sa tunay na pagkakakilanlan ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo.
Paano siya tumakbo ng mayor? Dahil <laughs> marami, kilala ko lahat ng mga tiga-Tarlac na politiko eh. Walang may kilala sa kanya. Kaya nagtataka kami kung saan nanggaling ito, bakit ganito ito, eh, hindi namin malaman. Kaya kailangan talagang imbestigahan.
Ayon sa Pangulo, pati siya ay napapaisip sa tunay na pagkatao ng alkalde. Kontrobersyal ngayon ang citizenship at family background ni Mayor Guo matapos madawit ang pangalan niya sa sinalakay na Pogo Hub sa Tarlac noong Marso. Una nang iginiit ni Mayor Guo na siya ay isang Filipino citizen. Pilipina raw ang kanyang nanay habang Chinese national naman ang kanyang tatay. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.